Samantala, pinalilikas na ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City ang mga residenteng nakatira malapit sa bulkan. Sa monitoring kasi ng Phivolcs, nagkaroon na ng bitak ang mga bato sa ilalim ng bulkan na senyales na posible na itong sumabog. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Abiso sa ating mga kababayan at mga L G U sa Negros, Negros provinces na nasa paligid po ng bulkan na mataas na po ang tsansa na magkaroon po tayo ng tinatawag na magmatic eruption.
Nagbabala ng matinding pagsabog ang Phivolcs ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ito ay matapos muling mag-alboroto nito. Nitong araw ng Lunes, nabalot ng puting usok ang itaas na bahagi ng bulkan. Sa nakalipas na twenty-four oras, nakapagtala ang Phivolcs ng mahigit tatlong daang volcano tectonic earthquakes. Ito ay lindol na likha ng pagbitak ng bato sa ilalim ng bulkan. Senyales daw ito na gumagawa ng daanan ang magma para sumabog palabas. Mataas din ang naitala na sulfur dioxide emission simula noong June three. Katunayan, naitala ito sa nine thousand nine hundred eighty-five tons per day. Pinakamataas ito sa lahat ng panahon na naitalang sulfur dioxide emission. Ang mga kilos na ipinapakita ng Bulkang Kanlaon ay nagpapakita daw ng pagsabog o ang magmatic eruption.
Ngayon lamang po tayo nakapag, ah, nagkaroon ng, ah, ganitong uri ng unrest, no, o pagka, pagbubugnot ng bulkan na maaring o mataas ang tsansa na mauwi sa isang magmatic eruption.
Paliwanag ng Chief Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division na si Maria Antonia Bornas na kung ikukumpara daw sa ibang klase ng pagsabog, ito ay mas mapanganib at nakamamatay. Taong nineteen oh two pa daw nakaranas ng magmatic eruption ang Bulkang Kanlaon, pero mahina lamang ito.
Nandyan na yung pinaka nakamamatay, yung pyroclastic density currents. Ito yung magkahalong abo, mainit na volcanic gas, maiinit na pitak ng bato, at yung mga nau-, nauuka doon sa bunganga ng bulkan at doon sa dinadaluyan ni-, nito na mga currents or, ah, mass o yung magkahalo na nakikita natin na, na bumababa o nagdi-descend o nagfo-flow away from the volcano na nakikita natin na merong, ah, nagbibilow na clouds, no? Napakamapanganib ng mga ito. Ito ay ubod ng bilis, hindi kayang takbuhan.
Ang lokal na pamahalaan ng Canlaon City ipinag-utos na ang preemptive evacuation sa mga nakatira sa four kilometers permanent danger zone. Ang D S W D nakatutok na sa nagpapatuloy na preemptive evacuation sa Canlaon City. Sa ngayon ay meron ng walumpu't walong pamilya o nasa dalawang daan apat Walong individual ang lumikas at kasalukuyang nasa tatlong magkakahiwalay na evacuation centers. Sa Barangay Masulog, animnapu't limang pamilya o dalawandaan at apat katao ang nag-evacuate na sa Masulog High School. Sa Barangay Malaiba, sampung pamilya naman o tatlumpu't isang individual ang pansamantalang nanunuluyan sa Malaiba Elementary School, habang tatlong pamilya naman o labing tatlo katao mula sa Barangay Pula ang nasa Pula Elementary School. Mabilis na kumilos ang Quick Reaction Team sa Negros Island matapos ang magkakasunod na pagbuga ng usok sa Mount Kanlaon. Samantala, nakahanda na rin ang D S W D Field Office six Western Visayas na may mga nakapreposisyon ng family food pack sa Bacolod City at sa iba't ibang warehouse sa mga lugar sa Negros Occidental. Sa Canlaon City, halos pitong libong kahon ng family food packs ang nakaantabay bukod pa sa non-food items tulad ng hygiene, family, kitchen, sleeping kits at modular tents. Sa Negros Oriental, merong labing apat na libong family food packs ang nakaposisyon sa D S W D warehouse sa Dumaguete City, habang three thousand four hundred na kahon naman ng family food packs ang nakalagak sa storage facility sa bayan ng Valle Hermoso. Sa ngayon ay nananatili sa Alert Level two ang bulkan. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.